Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Patay ang anim na mga miyembro ng New People's Army o NPA at isang sundalo sa sagupaan sa Balayan, Batangas kahapon, Linggo, December 17, ayon sa 2nd Infantry Division, Philippine Army. Sa isang statement na inilabas ng Philippine Army, nasa kalagitnaan ng combat operations ang 59th Infantry Battalion nang nakita nila ang hindi pa matiyak na bilang ng mga armadong rebelde at nauwi sa engkwentro kasama ang Philippine Navy at Philippine Air Force sa Barangay Malalay. Pinaniniwalaan ng militar na ito ay mga miyembro ng SPP Kawing ng Southern Tagalog Regional Party Committee Sub-Regional Military Area 4C. Nagpaabot naman ng pakikiramay si Defense Secretary Gilberto Teodoro sa pamilya ng napatay na sundalo. Tatlo pang sundalo ang sugatan sa insidente na agad namang dinala sa ospital. Ayon pa sa Army, kanilang nakumpiska ang isang shotgun, rifles at ilang mga subbersibong dokumento mula sa grupo ng mga rebelde. Tumaas sa 20% ang hospitalization rate ng COVID-19 sa Metro Manila. Itong sinabi ni Independent Health and Reform Advocate Dr. Tony Leachon dahil sa dumarami na kaso ng mga influenza-like illnesses at COVID-19. Dagdag ng doktor, kasalukuyang hindi na monitor ang tunay na bilang ng mga positibo sa COVID-19 dahil sa marami ang mga tao ang hindi na nagpapasailalim sa COVID testing. Sa huling tala ng Department of Health o DOH, umabot sa mahigit na 1,500 ang bilang ng mga bagong kaso sa National Capital Region o NCR sa nakalipas na 14 na araw. Inatasan ng Land Transportation Office o LTO ang lahat ng tauhan nito sa pagtugis sa colorum public utility vehicles at mga mapipiling taxi drivers sa gitna ng pagtaas ng bilang ng commuters bungsod ng holiday rush. Dagdag ni LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza, nakipag-coordinate rin ang ahensya sa Highway Patrol Group o HPG ng PNP, kasama rin ang security managers ng malls. Tinitignan rin ng LTO na i-deploy ang kanilang mga tauhan pagkatapos ng office hours. Paalala ni Mendoza, ipinagbabawal ang pangongontrata ng taxi drivers at ang sino man na mahuhuling gagawa nito ay pwedeng mawalan ng prangkisa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.